Hi, Day! Uy, kumusta kayong lahat? Welcome sa aking YouTube channel ulit. Ngayon lang ako nakapag-update dito sa aking YouTube, no? Medyo matagal-tagal na din, mga Day, kay alam mo naman mga busy. Pero active ako doon sa ating page. Sana puntahan niyo yung page na to. Ilagay ko sa taas, ha. Punta kayo dyan, Day, para makita niyo ako kung gusto niyo pa akong makita. Tapos, lagi naman akong ano dyan, lagi akong update dyan. Lagi tayo nagpo-post-post dyan ng ating mga ginagawa araw-araw. Yung mga laki na ng braso ko. Ilang years or ilang month na rin ako hindi nakapag-vlog ng ganito, no? Medyo matagal-tagal na rin talaga. Kasi simula nung nag-move in kami dito sa bahay na to, dito sa Pagsinag. Medyo pakunti-kunti na lang yung pagbablog ko, tapos hanggang sa nawala na talaga ba? <laughs> So ngayon, Day, ang topic natin ngayon ay, kaya ako nag-vlog ngayon kasi, syempre, mai-share ko rin sa inyo tong business permit na kinuha ko kanina lang. Actually, mga Day, teka lang, kumuha na ako ng business permit noong 2024. Nung nag-start kami ditong mag-open dito sa tindahan namin, kumuha na kami ng business permit. So, ito yung kuan, ito yung pinakauna-unahan naming business permit. So, nakalagay dito sa application is new. So, dito naman sa ngayong 2025 na mayor's permit pala ay ano na to, renewal. Putol ang pagsasalita ko kasi yung bata nasa likod. Ayaw niya dito sa crib eh. So, magkakaiba. Magkakaiba yung kanilang binayaran at saka magkaiba yung kanilang, ay di, pare-parehas lang sila ng requirements pero nag-less lang sila dito sa bago. Pero malaki ang binayaran natin dito kaysa dito sa new application natin ng ating business permit. Here's itong binayaran natin dito sa unang permit na ating binayaran. 3,920 ang binayaran natin lahat. Tapos nagbayad din tayo doon sa Bureau of Fire Protection ng 500 plus. Nung unang kuha ko ng permit, ang binayaran lang natin, mga guys, ay 3,920. Tapos yung tindahan ko, ganyan na siya kalaki ha. Clear ko doon dati na kita ay siguro hindi ako nagkakamali, 1,000 yata yun. Ay na, basta hindi ko na natandaan eh. Tapos, so dito naman tayo sa bago, itong Mayor's Permit na 2025. So dito, medyo less na yung requirements, pero mataas yung binayaran ko. Nasa ano na eh, nasa 5,527. Pero ang binayaran ko kanina doon is nasa 5,600 plus.
Tapos dito sa nung last year ay 3,920. So, ibig sabihin, ang permit pag kumukuha ka yearly ay tumataas talaga. Ito ang nabayaran ko ay 5,500. So, malaki ang diferensya, di ba? Parang nasa 1 plus din yung dinagdag. So, meron na tayong binayaran na business tax. Ang business tax na binayaran natin is nasa 2,000 plus. Tapos yung mayor's permit fee, environmental health inspection, sanitary health fee, signboard, documentary stamp, sticker fee. May sticker na, pero 30 pesos lang naman. Barangay clearance, so 150. Ang kabuuhan nun guys ay nasa 55227. Pero 5, 6 lahat yung binayad ko kanina doon sa munisipyo. Tapos ito naman, yung nasa plaka. Ang plaka ko kasi nandyan, hindi naman pinabalik eh. So, ididikit lang natin to. So, ididikit ko ngayon. Dinala ko kanina to sa barangay kasi akala ko babawiin tapos papalitan ng ibang plaka. Ito yung dala-dala ko kanina sa barangay. Ito yung plaka na binigay sa akin noong 2024. So tinatanggal lang to oh. Yeah. Tapos, sticker na lang, ididikit na lang. Maganda rin yung kanilang kung ano, ginawa. Imbis na dadalhin pa to doon sa munisipyo at ibalik, ito na lang, sticker na lang yung binigay nila para less hassle. Kasi kung gagawa pa sila ng panibagong ganito, parang mag-aantay pa tayo nun. Mas maganda na idikit na lang, di ba? Sticker na lang ibigay nila sa atin. Mag-ano, comment na kayo dyan kung bagong plaka ba o sticker din yun sa inyo. Ito, ididikit natin. 2023 pa nga to, oh. So, ayan. Ay. So, ayan. 2025 na. O, diba? Pero yung number ko doon sa permit dito na nakalagay is ito pa rin. 3903 pa rin ang nakalagay. Hindi na nila binago kasi hindi naman sinuli itong kuan ni plaka eh. So, ayun. Ano pa ba yung kuan dito? Tapos, bibigyan ka nila bukod dito sa permit, bukod dito sa mayor's permit, meron na silang ano, ibibigay na business, ay, barangay business clearance. Tapos itong mga resibo. Ito mga pinagbabayaran ko kanina. Maraming mga barangay, ay, maraming mga kuan fee ito. Tapos, sa tax order payment, ayan.
Tapos, Municipal Environment Clearance. May ganito na parang dati wala yata. Hindi ko lang sure. Basta mayroon na ibibigay sa inyo nito. Depende yata sa munisipyo. Tapos ito yung picture na pinakita ko. Ayan. Tapos ito yung ating lab test. Sa dumi natin, normal naman. Sa ating ihi, ito, meron talaga akong kuan. Ang tawag nito, UTI. Hindi talaga mawawala yan, pero wala namang problema sa kanila yan eh. Except na lang dito sa ating x-ray. Kasi pag mayroon kang tama sa x-ray mo, yun. Pagpaanuhin ka nila, paulitin ka pa, papagamutin ka muna nila bago ka makakapag-renew. Ganun, pending ang mangyayari. So, kailangan wala kang ano, wala kang damage sa pag <laughs> kailangan clear yung x-ray mo, ganun. Tapos yung ano, ibibigay sa'yo, sanitary permit operate. Yung sa Bureau of Fire na certificate, hindi mo na binigay sa akin kasi dapat meron akong maisubmit na picture na meron ako nung kuan. Ano ba yung sa fire? Yung magpatay ng fire? Yon. Yung kulay red ata yon. Dapat meron ako nun dito sa tindahan ko. Eh, wala pa ako nun, dai. Bibili pa lang ako nun. Once nakapag-submit na ako dun sa kanila, bibigyan na sa akin yung clearance ng, yung sa Bureau of Fire. So, ayun lang. Ayun lang naman yung chika ko for today's video. Sa ano ha, i-ano nyo ako, i-follow nyo ako dito. Kasi mas ano ako dyan, medyo active ako dyan mag-post. So, yun lang guys. Good night. Ano oras na to? Mag-aalas 10 na. Bye-bye.